Buyong! Oy, magandang hapon sa atin mga brother. For today's video, eh kung mapapansin nyo, eh ang gamit nating resolution sa ating GoPro camera ay 4K 30 FPS. Sinusubukan naman natin ngayon sa maliwanag na environment. Uy, ayos na yung ginawang kalsada dito. Parang isang linggo lang eh tapos na agad ang ginawa. Siguro ay private ang nagpagawa nun at mabilis. Kasi kung government na nagpagawa nun ay tsak na aabutin na ng siyam-siyam. At on the way tayo ngayon pauwi ng Santa Rita, Batangas City. At andito pa lang tayo sa Manghinao, Bauan. Putang ina. Ah, sakit sa mata, open pipe ka pa. Kamote ka. Grabe naman yung mga ganong ano. Talagang lahat na ng violation ay nadoon. Inipon na ang violation. Uy oy, sana all. Sibak. Napapansin ko lang mga brother, ang daming mga tarpaulin ngayon ng mga kandidato. Eh parang wala pa naman yatang campaign period mismo. Pero ang aga, nagkalat na agad. Maganda sana kung yung mga ginagastos nila sa mga ganong materyales ay idinodonate na lang nila o binibigay sa mga mahihirap at saka doon sa mga nakakaawang mamamayan natin. Hindi yung inaaksaya lang sa mga advertisement, sa mga tarpaulin na talaga nga ng mga dagdag ano pa, dagdag sa basura, dagdag pa sa dumi ng ating kalikasan. Muntik na tayo ma-flying kick dun ah. Eh ang init-init kanina. Yan lang problema sa mga gantong bigla magpa-flasher na liliko na, eh tutukan-tutukan. Oh, si brother nagpalipad na ng gabok. Putay na. Parang mga walang pakialam sa nagpausok, nagpagabok. Tsaka na, sagad na yung throttle.